Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India!
Yee!
Voice over vlog na naman. Tuwang-tuwa na naman ang mga kamarites ko dyan. So ngayon ngang araw guys, ay para na naman kami mga langgam dito sa India dahil hindi namin alam kung kailan na naman kami makakalabas. Alam niyo naman guys na ang mansyon, mansyon namin dito sa India ay nasa gitna nga ng kabukidan.
So,
So umpisa na nga ng tag-ulan dito sa India guys at sobrang basang-basa ang mga daan at putik-putik guys. Pag ganitong mga panahon nga guys, ako ay nalulungkot pag nandito ako sa India kasi hindi talaga ako nakakalabas. Kasi nga guys, sira-sira yung daan, hindi nakakadaan ang motor, ang mga sasakyan. Pero tingnan natin this time kasi diba medyo naayos naman na kung makakalabas kami. Pero ang alam ko parang malabo-labo pa rin kasi alam niyo naman yung mga daan dito hindi sementado. Tapos guys, yung weather pa ay sobrang gloomy at malamig at parang alam niyo yun guys, nakakasenti yung weather dito. Pero pag nakikitira ka sa mga biyanan mo, walang senti-senti guys. Kailangan mong kumilos. Alam nyo guys, ilang araw na nga akong hindi nagba-vlog or yung mga daily vlog. Alam nyo kung bakit? Na memory, memory full kasi yung cellphone ko. Tapos guys, sobrang parang pagod na pagod ako ngayon guys. Mapapansin nyo yan sa ilang vlog ko lang sunod-sunod na tuwing umaga guys, ang busy-busy ko talaga. Malaki yung factor kasi guys na hindi na nga pwedeng manood ng T V si Adu at hindi na rin siya pwedeng mag-cellphone. Diba tayo mga nanay, lalo na yung mga nagtatrabaho, guilty man or hindi, may mga times na kailangan natin talaga sila para matapos yung trabaho natin guys. Kailangan ay panoorin natin sila T V, ganyan. Pero kay Adu, sa case ni Adu ay bawal guys. Ang panonood niya lang talaga ng T V guys ay six to eight P M. Yun na yung max niya, two hours. Pero pag umaga guys, wala. So medyo makulit siya guys. Tas sumasabay siya sa mga trabaho ko nga. At to be honest guys, si Adu nga ay very hyper siya. Alam niyo naman yan. Although nabawas-bawasan na, pagka tinutopak siya guys, ako lang nakakaintindi sa kanya at ako lang nakaka-handle kasi sa akin lang siya nakikinig talaga. At saka, alam niyo naman guys, na dahil ako yung kausap niya palagi, ako lang yung pag kami sinasabi siya guys, halimbawa umiiyak siya, tas lahat ng tao dito sa bahay, pag may ginagawa ako, halimbawa nagugas ako dede, lahat ng tao dito sa bahay, i-handle siya, hindi nila naiintindihan. Ako lang yung nakakaintindi sa salita niya guys. So katulad nga nito guys, pag inom niya ng juice na to, pagtas niya uminom niya, nag-iiyak siya, tas lahat umaano na sa kanya.
so,
Tapos sabi, sabi niya sa lola niya, hot, it's hot. Mga ganun guys. Akala ng lola niya, ano, parang wala lang. Sinasabi niya, it's hot. Alam niyo kung bakit? Gusto niya maligo guys. <laughs> Nung isang araw sabi niya sa akin, dirty or yucky. Yucky daw siya, dirty daw siya. Kasi nga daw guys, gusto niya maligo. Eh, nahihilig nga siya mag-swimming-swimming, diba? Tas ito nga guys, habang ako yung nag Naghihiwa ng mga lupang luto ko, ako ay nagugas ng dede. Tapos pagkatapos ko hugasan yan, dumiretso na nga ako para paliguan naman si Adu. At after ko nga paliguan si Adu, ay maya-maya naman si Afi. Kaya lang guys, si Afi ay tulog pa. Kaya sabi ko habang tulog pa si Afi at nagpapakulo ako ng tubig pampaligo ni Afi guys, ay bumaba muna nga ako para hugasan yung biniling manok ni Aditya. Yung binibiling manok ni Aditya nga ay pang one week ko na. Dahil bawal-bawal na naman lumabas guys, dahil mahirap nga lumabas. Tapos ginawa ko ay minarinate ko na nga rin yung chicken na kakainin namin ngayon. Nag-request kasi si Aditya, yung mama niya at yung kuya niya na magluto nga daw ako nung niluluto ko na ano, Korean chicken guys. Ito ay nakita ko lang naman yung recipe sa YouTube at nagustuhan nila. Sobrang sarap kasi guys. Tapos, ayan na nga si Afi, nagising na, kaya dinideliver na ng papa niya para mapaliguan ko. Kasi guys, alam niyo naman, ako pa din nagpapaligo dyan. Tapos, sasabayan pa ng makulit kong anak si Adu guys. Ang kulit niya talaga. Siya yung nagpapapagod sa akin buong maghapon. Kaya pagdating sa vlogging guys, ay medyo tagilid ako dahil alam niyo yun, ang hirap pala pag dalawa na yung anak mo.
Happy!
At ayan nga guys, sabi ni Aditya, kiss ko daw siya bago pumasok yung nanay at kuya niya. Kasi andito yan sa kwarto namin guys at inaayos na nga nila yung aming balcony. Kasi nga guys, dahil nga nasa gitna kami ng bukiran at walang bahay sa likod namin, yung tubig diretso lagi pumapasok sa kwarto namin. Ang tendency minsan nadudula si Adu kasi di namin napapansin na nakapasok na pala yung tubig. Kasi minsan, di ba naririnig niyo naman guys, sobrang, sobrang lakas ng hangin. So yung kwarto ng kuya ni Adi tsaka kwarto namin guys, ayun lagi yung nadadali ng pag, ano, pagbaha. Bumabaha talaga guys, sobrang basang-basa. At para na nga rin guys, mabawasan yung lakas ng hangin. Kasi guys, minsan pag sobrang lakas ng hangin, naghahampasan yung mga pinto, nagtutumbahan yung mga gamit. Kaya dahil dyan guys, mahaharangan nga. Tapos pag, ano, pagbaba ko naman guys, is kasabay ko na ulit bumaba sila mami. Doon naman pala sila dito sa office nila Adi. Ang sabi sa akin ni Adi guys, itong office nila ay lagi nababasa ng tubig. Kaya itong table nila na pinakustomize ay sira na nga daw kasi umaangat na yung parang vinyl na nilagay nila guys. Bumaba lang nga ako guys para magsaing ng kanin ko. Tapos umakyat ako ulit para patulugin si Afi. Tapos si Adu naman, pinadede ko na rin kasi ano niya na, dede time. Si Adu guys ay dumedede siya dalawang beses sa isang araw ng gatas. Isa sa umaga, mga alas nuwebe ganyan. Ay hindi, mga alas diyes. Tapos isa sa gabi bago matulog. Tapos pagka nangingi siya ng tubig ul-, ay ng dede ulit, tubig na lang binibigay namin sa kanya. Tapos guys, yung hiniwa ko kaninang umaga, binaba ko na nga para ako'y magluluto naman. Sinasabay ko na kasi guys yung paghihiwa ko ng mga gulay sa taas. Alam niyo naman, vegetarian yun. So pwedeng pwede kong hiwain yung mga gulay doon kasi nga para meron pa rin nag-aalaga sa mga anak ko or Nababantayan ko sila Ado dun sa taas. Kasi dito sa baba, alam niyo naman na ano, hindi naman namin binababa masyado si Afi, di ba? Kaya pag nandun ako, mababantayan ko sila habang naghihiwa ako. Tapos nga guys, ayan na, habang tulog si Afi, bumaba na nga ako. At sakto naman guys, walang meeting si Adi. Sabi ko sa kanya, be, paki-shake-shake nga na itong chicken. Kasi pagka lalaki nag-shake-shake guys, mas cover na cover. Pag ako kasi guys, parang hindi na ako cover ng floor. Kaya sabi niya, sige, i-shake-shake natin habang ano, wala pa siya daw siyang call. May After fifteen minutes, nagka-call din ata, lumayas din yan. Tapos bumalik na lang yan para tikman yung chicken. Mapapansin nyo guys, na ang boring ng buhay ko ngayon dito guys, kasi hindi kami makakalabas talaga. At alam nyo naman, sobrang busy na ni Aditya ngayon eh. Sobra talaga. Parang to every Saturday, Sunday na lang kami nakakalabas. At dahil nga nag-uulan na naman guys, ay hindi na naman kami makakalabas ng Saturday, Sunday. Siguro ano na lang yan, Sunday kung po pwede. Pero ewan ko lang, parang hindi talaga guys. Kaya ang boring-boring talaga, puro ganito gagawin ko. Tingnan niyo yung itsura ko guys, diba? Naka-t-shirt na lang ako, ganyan na lang itsura ko, hindi na ako nag-aayos. Kasi di mo ako lumalabas eh. Eh, at the same time, alam niyo naman, kilala niyo naman ako, pag sa bahay lang ako, hindi mo talaga ako makikitang nagme-makeup kasi sa akin, for me ah, for me, yung skin ko, mas mas, ano ko siya, mas mapapatagal ko yung lifespan niya, ganun. <laughs> Pag hindi ko masyado nilalagyan ng makeup. Kaya pag sa bahay lang ako, as in bare face nyo lang ako makikita. Tapos nakikita nyo lang ako nag-aayos paglalabas. Para alam nyo yun, iba-ibang, ibang-ibang tao ka. Ah, naalala ko nga sa YouTube noon, nabash ako noon eh. Kasi sabi, ano, ano yun, wala ka pang anak, losyang ka na, ganyan. Kasi yung mga vlog ko doon, puro sa bahay lang. Tapos di talaga ako nag-aayos, guys. Nagbablog ako, gulo-gulo yung buhok ko, ganun. Eh wala eh, daily life, di ba? Hindi naman ako katulad ng ibang vlogger na magli-lipstick muna, magsusuklay muna. Hindi, pagbukas ko ng camera, yun na yun. Tapos by the way guys, ito nga, ay hinuhugasan ko na yung mga ginamit ko at mga hindi ko ginamit dahil naiirita nga ako sa kalat. Ako yung babae na tamad, pero ayoko ng ano guys, ayoko ng makalat. Guys, kaya hinugasan ko. Tsaka at the same time, ayoko nang sisisihin ako na makalat yung kusina sa baba. Ganun. Nabubwisit ako guys minsan pag naririnig ko. When, ang, ang, ang gulo ng kusina dito sa baba. Ganun. Pero ang totoo guys, mukha siyang magulo kasi wala namang cabinet dito. Eh, para iwas na rin ako sa mga ganong salita guys. Hindi naman ako sinasabihan. Yung minsan kasi yung kuya niya dito guys, nagluluto siya, tapos di niya nililigpit. <laughs> Nagsumbong. <laughs> So, ayun nga guys. Tapos nagulat ako dito sa mga aso na to. Umuungol-ungol sila guys. Siguro nilalamig sila. Hindi sila makasilong. Wala silang, wala naman kasi silang bahay, di ba guys? Minsan, pagkagabi, pinapapasok yung mga aso. Pero pag umaga, hinahayaan silang maglaro-laro dyan kasi tumatakas din sila eh. So paggabi, dito sila nakikisilong sa amin. Siyempre, kami na rin nagpapakain sa kanila, di ba? Pero wala talaga silang may-ari. Ano lang sila dito, mga asong gala lang dito na dumami ng dumami. At mapapansin nyo nga guys, basang-basa na naman ng buong paligid namin. Naglalabasan na naman yung mga ahas. Kasi maglalabasan daw yung mga ahas dyan guys eh.
Tapos ito nga guys, ginigisa ko na nga habang tulog pa din si Api. Tapos ano, buti na nga lang guys, buong pagluluto ko ay tulog si Api. Tapos ito na si Aditya para maghalo. At this time guys, siguro nararamdaman nyo naman yung pagod ko, no? Meron pa akong mga part di ko na na-video na <laughs> kailangan buhatin ko si Adu, asikasuhin ko si Adu, asikasuhin ko si Api, laruin ko si Api, si Ah, guys, pagod. Pagod na pagod talaga guys. Pag ganitong umaga, nakakaupo lang ako pag ano na, ayun, tignan si Adu, nanginginain. Nakakaupo lang ako guys pagkakain na ako ng tanghalian, uh, alas dose na nun, or minsan twelve thirty, minsan alauna na ako nakakatapos magluto. Tapos guys, means, pag umaga, ayun lang yung paggising ko, kape. Mga fifteen minutes upo, tapos umpisa na ng trabaho eh. Kahit ano, kahit alam niyo guys, kahit may kasambay dito, parang pagod na pagod ako talaga guys. Ganito din naman sa Pinas guys, ganito din. Kaya lang, sa Pinas, walang ano, walang pressure sa oras, di ba? <laughs> Eh dito merong pressure sa oras. Kasi sa Pinas guys, si ate, yung ano namin doon, siya nagluluto siya ng tanghalian. Minsan lang ako pinagluluto ni Aditya ng tanghalian. Pero ano, dito guys, parang si Aditya lagi nagki-crave ng mga ano, ang dami niyang cravings guys. Tapos ano nga, 'di ba, healthy healthy living kami. So gusto niya ako nagluluto. Yung mga Indian food kasi guys, parang di siya na-healthyhan. Tsaka yung spices guys, sumasakit yung tiyan ni Aditya. Hindi siya mahilig masyado sa spices. At ayan nga si Mami, nanginginain, hindi siya nagluto ng pagkain nila na non-veg, puro vegetarian niluto niya. Kaya nanginginain siya ng chicken lang niluto ko, nasarapan nga siya. Tapos tinawag niya pa yung kuya. Ingay ni Abby guys, sigaw ng sigaw. Tapos ito nga guys, pagkatapos ko kumain, uminom na nga ako ng collagen tsaka ng ano, ng glutathione. Tapos inaya ko na si Ado na matulog. Alam niyo guys, pag ganito, pagkatapos ko kumain, sabay na kami natutulog ni Ado, mga one, ganyan, one o'clock. Ah, <laughs> umiyak. Sige na guys, bye-bye na kasi umiyak na si Happy. <laughs> Hirap mag-edit guys, pag may anak.